Ligo tayo na mga warriors. North. Ayan natin ito mga kulit. Medyo kumalimlim. Apat na araw. So, ganyan ang hawak. Loob, dahan. Ano-ano yung mga singit-singit. Para pumasok. So, yung iba guys, ginagawa, dati ginagawa ko rito sa karera, uh, every Monday, force bath. Tapos Thursday, natural bath. Ayan. Yung mga pang north. South, damay na. Ang dami pala na ito. Nasa sixteen pieces. Dami. So, lalaro natin sila sa B B C. Sanay naman tayo sa ibang club. Kung paano lang. Ayan, yung liig. Iwasan nyo lang yung ano, sa mata, tsaka sa tenga. Hanggang ano lang, hanggang doon lang. Tapos pagka sensitive kayo, yung ano nyo, balat nyo, mag ano kayo, gloves. Eh, tayo hindi naman. Kailangan na. Tapos lang nila sa ano, one eye cold. Ah, halos lahat yan, tinamaan. Yung iba, mga mild lang. Ah, konting ano lang, gumaling na. Hindi ko na kasi binukod. Hindi ko na binukod yung mga, yung mga sakit kasi para magka, ano na rin. Ganun naman, kapag ka magti-training ka, tatamaan din. Kaya sinama-sama ko na sila dito. Tigas.
Ilap. Basta nyo lang kasi baka masira yung balahibo naman. Ito anak ni Brownlee. Tsaka isang kanina red. Basta yung mga brown dito kay Mati kay Brownlee yan. Ito anak pa to ni Wanma. Yung nabenta natin sa Pampanga. Kaya Pampanga yung mga ilap. May mga may ilap. Ingatan nyo lang kasi baka masira yan. Pagpagmata. Ayan na ito, may ilap. Hindi pa naliligo ito, mailap na eh. Ayan, mailap to. Lakas. Lakas. Sa training. Karera, babo. Mga pang south. Isa. Yan. Mga naka-B B C MacArthur. Ah, uh, ano yan? Uh, la, kapatid ni Brownlee sa tatay. Ayan. Ito anak ni zero seven guys. Ayan, ito, ito, ito. Kamukhang kamukha. zero seven, yan. Pang south natin. Ayan, nasaan ko rin yan. Yung nestmate yan, eh, balak ko sana i-out. Ayun. Kaso, iniisip ko pa. Ayan. Kapatid, ah, anak ni zero seven. Yung binasket ko kasi siya ng Tacloban, ah, meron silang naiwang ano, itlog. So, mga ilang araw na lang yun, mapipisa na eh. Ah, isang linggo halos yan. Ito yung naiwan. Ito, kamukhang kamukha. Hindi natin to pang ano kasi nakapanlaban siya eh. Yun kasi nakapang stock natin. Pwede natin yung i-out. Ito isang MacArthur. B B C MacArthur. Ito, anak ni Brownlee. Ayan, magkalahi yan. Magkapatid sila sa nanay. Ayan. Tapos yung mga brown kanina, kapatid naman sa tatay. Ayan. So, ano to? Ah, uh, yun nga. Sa, isang brown. Kasi ito, nestmate ng brown. Ayan. Ayan, o. Magkapatid yung dalawa na yan. Ayan, yung dalawa. Tapos ito, ah, uh, ano to, kapatid naman ni zero seven sa tatay. Pamangkin naman niya sa, na, sa side ng nanay. Ayan. Kasi nanay nito, anak ni Inday. Inday Dagul yung nanay nito eh. Nabenta ko kay Kuya Paul. So, kasi si Inday na kay Pare Michael, pinares kay Sunriser. Kaya hiniram ko yung anak ni Inday. Pinares ko naman sa tatay ni zero seven.
Si zero seven pala guys, ang bloodline nun, line breed by Berman ni Boss Jerry, na cross sa Atom Maisak ni pare Michael. Ayan. Ito isa pang north ko. Kaso baka di na umabot. Ayan o. Ngayon palang rumurondo to eh. Baka may mapaibig. Ayan. Foundation Sexy. Ayan. Yung nanay nito, nanay ni Inday, lola ni zero seven. Tapos yung tatay niya, direktang anak ng Sunriser Reiso. So yung si Sunriser, yung overall champion ni Boss Jerry na nakuha ni Pare Michael, pinares sa direct na acquire namin kay Sir Reiso na full sister naman ni Survivor, na line naman nung nag-MacArthur ni Sir Reiso. Ayan. Ganda nito. Mukhang kak. May ano, may puti sa ilalim ng mata. Pagka hindi to na ano, eh stock to. O kaya south. So, yan lang muna. Paliguan na natin sila kasi sulitin natin yung araw. Pero ito talaga. Pogi. Yan, may pa ah. Yan, anak ni zero seven. Ayan. Kaya yun na lang yung mga ano, uh, nilipad kong lahi ngayon. Kay Brownlee, kay zero seven, Sunriser, Reiso. Ayan. Yan na, sila na lang yung mga pinag-aano ko. So, ngayon North, meron tayong bago, yung Douglas Uy nga. Tsaka sa South, ito testing lang naman yan, yung mga naka-MacArthur. Pero ang nanay kasi niyan, naka-MacArthur din ni Pare Michael. Yung tatay, uh, Luis Chu. Tapos yung nanay, ah, uh, tawag dito, Jude C, na Didi. Inbred Didi yung lola. Tapos yung lolo naman nito na sa side ni Luis Chu, eh, ano yan, puro MacArthur. Puro MacArthur line ni Sir Luis. Kaya, nilagyan ko sila MacArthur para baka sakali magmana doon sa mga <laughs> lolo. Ayan. Testing pa rin naman yan. Halos lahat yung testing. Pero doon sa may mga ano, ito sa, alam ko, ayan, maganda ililipad nila. Huwag na madidisgrasya. Tsaka magkakasakit ng malala. Ayan. May pag-asa. Ito. Ito pala, oh. Oh, kapatid nung ano, nung mga panlaban natin ng North. Ito, naka stockbird nung ano eh. Uh, pang South. So, pwedeng i, ano, kung merong magmamine. Ayan. Pero kung wala, eh malalaban to ng South. Matic South. Ayan, pati yung brown natin, oh, kung merong may gusto. Pero kung wala, okay lang guys. Pang lalaban na lang natin ng South.
Mga nakaano kasi sila, yung mga kapatid nila yung mga nakapanlaban. Nag-ano ko ng pangtabi. So, yan. Tapos din. So, yung mga pang ano natin, pinaliguan. Ayan. Mga north. Ayan. Ito isang kapatid. So. <laughs> Hmm. Ito mga kriminal eh. Douglas, sexy. Ito makaulit paliguan. Yan oh, yung isa na yun. Palag ng palag. Putik yan. So, yan na lang muna ang video natin ngayon. So, konting update lang. Stop breeding na rin tayo. Ito yung mga last. Ito mapupunta kay Kepol. Ito, stock. Ayan. Ito, stock. Stock natin. Babaklasin ko na yan. Ayan, dalawa. Ayan. Checkered blue bar naman. Ito si Brownlee guys. Oh. Tapos ito. Stop na rin. Ayan, nilabas. Ayan, pamilya nila. Oh. Stop na rin yan. Susoli ko na kay pare Michael tong hen. Ayan. Pang south natin to eh. Pero tingnan natin. Ayan, malaki na. Buko rin na. Uh, pag ano, bubukod ko na yan. Babakunahan lang muna natin. So yeah guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, JanC Pigeon T V. Bye-bye. Bye-bye ka na. Uy.